Alam mo ba yung pizza pie?
Kung sa bagay,
Mahusay nga naman yung pizza pie. Ang kulay ng kanta,
Di ba kahit ako ang gumawa, alam naman natin ang mas okay kung ikaw ang kumanta.
Huwag ka na magyabang at alam mo naman na pangbala ka lang.
Ilan na ba ang nagawa mo?
Kanta pang backup.
Ilan?
Parang gusto ko.
Alam naman
Nating lahat na si Joel naman
Vocalist
ng parokya ni Edgar.
One minute, pwede ba ang pakiulit? Maaari nga. Paligo. Ano masasabi na na ikaw na
Dapat, eh naman sa kanta, wala ka man lang naisulat. Kaya sino? At Benedict Aquino na wala na yatang sisikat pa na
Kahit na kanino.
Tangay na mga alpha yan.
Ayaw mo masipa sa mukha ng malupit.
Tangay ng mga taga-alpha.
Kita, natawa na ba ako? Huwag ka kulyado ka, magaling ka mag-taekwondo. Magyabang sa babae may...
Sige.
Sa babae
Sige nga, pakita mo. Taekwondo mo.
Huwag ka na pag-
Ano, Anas?
Francis M.
Sige ko po ang inyong likod. Maalam na kung anong dapat. Lumalat na mo, nakakamandag na. Yo! Pagkapagpit na ang labi ni Joel! Kita, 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 kita. Sa parokya at sa red threat. I'm Sam, I'm ready to the ball. It's coming home. Yeah! Now I wanna sing a song, yeah?
Ah!
Yun ang pinakamalupit.
Telepono ko. Nahulog ko.